Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa dagdag mga ka-inspired, pag-uusapan naman po natin ng ang mga signs na true love ka at hindi fake ang love ng lalaki sa'yo. At kung handa na kayong lahat ay mag-start na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang sign sa true love ka at hindi fake ang love na lalaki sa'yo is hindi ka niya ikinakahiya sa pamilya niya. Yan ang unang senyales ka-inspired kapag ang isang lalaki ay totoong mahal ka at hindi peke ang pag-ibig niya sa'yo. Sapagkat ka-inspired, isang napakalaking bagay ang ipakilala ka at hindi ka ikahiya sa pamilya niya. Alam ko na marami sa inyo na talaga namang nagtataka, napapaisip, at talaga namang ka-inspired na sasaktan. Dahil yung partner nyo, yung, yung iba sa inyo, yung boyfriend nyo, eh para bang kinakahiya ka, ayaw kang ipakilala, puro siya dahilan, puro siya iwas, at tila ba marami siyang tinatago. Ka-inspired kapag ganyan ang partner mo sa'yo, eh mag-obserba ka, aalamin mo, mag-isip-isip ka. Huwag kang laging magpauto, huwag laging puro puso, gamitin mo ang utak mo, dahil bakit naman ayaw ka niyang ipakilala sa pamilya niya, di ba? Or bakit naman parang ikinakahiya ka niya sa kanyang mga kamag-anak, kaibigan o pamilya? Dahil ang isang lalaking tunay na nagmamahal, eh siya pa mismo ang magsasabi sa'yo na ipapakilala ka niya sa kanyang pamilya. Alam niyo mga ka-inspired, isa, isa, isa pinakamalaking palatandaan na ang isang lalaki seryoso sa'yo, ikaw lang talaga, wala siyang tinatago, hindi peke ang pag-ibig niya, at totoong mahal ka niya, ka-inspired. At ang pangalawang signs mga ka-inspired na true love ka at hindi fake ang love ng lalaki sa'yo is madalas ka niyang pagbigyan sa gusto mo. Yan ang pangalawa, ka-inspired. Dahil ka-inspired kapag ang isang tao, lalaki man o babae, kapag siya ay umibig, talaga naman lumalambot ang puso niya sa taong mahal niya at malamang sa malamang lagi niya itong pagbigyan. Handa siyang magsakripisyo, magbigay at magtiis para sa taong mahal niya. Kaya naman masasabi natin na kapag ang isang lalaki mahal ka talaga, madalas ka niyang pagbigyan sa kung ano ang gusto mo. Dahil pag ang isang lalaki, lagi ka na lang, para bang binabaliwala, di pinagbibigyan, tinitiis, pinababayaan. At yung mga bagay na gusto mo ay parang lagi niyang kinokontra, mag-isip-isip ka na. Dahil laging isaalang-alang, laging isinisaalang-alang ng isang taong umiibig o nagmamahal ang kaligayahan ng taong mahal niya. Ngayon, kung saan ka masaya at para bang kumukontra siya doon, masasabi mo bang tunay ang pag-ibig niya? Diba? Eh kung saan ka masaya tapos ayaw niya. Masasabi kong peke ang pagmamahal pag ganun ka-inspired. Lalo na wala ka namang gagawin masama, wala namang mali sa gagawin mo, wala namang mali sa gusto mo, wala namang kabalbalan sa gusto mo, tapos ayaw ka niyang suportahan, ayaw ka niyang pagbigyan, ayaw ka niyang sundin, ayaw ka niyang pakinggan. Talaga naman ka-inspired. Sa yun sa talaga naman dapat mong isip-isipin. Pero pag ang partner mo, ang asawa mo, ang boyfriend mo, ay madalas pinagbibigyan ka niya sa gusto mo, inuunawa ka niya, sinusuportahan ka niya sa mga bagay talaga naman pangarap mo, ay mahal ka niyan ka-inspired. Dahil sinasabi ko na sa inyong lahat ngayon na pag ikaw ay mahal ng isang tao, ay gugustuhin niyang lagi kang maging masaya at matagumpay sa bagay na gusto mo, ka-inspired. At ang pangatlong signs mga ka-inspired na true love ka at hindi fake ang love ng lalaki sa iyo is andyan lagi ang suporta niya sa'yo. Yan ang pangatlo ka-inspired. Yan ang nga sinasabi ko, palagi siya nakasuporta sa'yo. Kaya pag ang isang lalaki ay para bang siya pa ang nangungunang kumontra sa mga gusto mo, ay mag-isip-isip ka na. Dahil ka-inspired, nag, nag, nakipagrelasyon kayo para maging masaya. Nakipagrelasyon kayo para magkaroon kayo ng isang taong magbibigay sa inyo ng inspirasyon, motibasyon, lakas ng loob, pag-asa at katapangan. Tapos siya pa mismo yung parang kala mo hindi sumusuporta sa'yo. Masabi bang tunay ang pag-ibig niya pag ganon ka-inspired? Yun ba ang tunay na pag-ibig para sa inyo? Ang tunay na pag-ibig yung susuportahan ka niya lagi. Talaga man sa mga gusto mo. Nandyan palagi ang suporta niya sa'yo sapagkat ang puso niya ay laging nasa iyo, ka-inspired. At ang pang-apat na signs mga ka-inspired na true love ka at hindi fake ang love na lalaki sa'yo is handa siyang palaging magsakripisyo para sa'yo. Yan ang pang-apat ka-inspired. Sapagkat ka-inspired, ang pagsakripisyo ng isang bagay para sa isang tao ay talagang simbolo o senyales ng isang tunay na pagmamahal. Bakit? Sapagkat ka-inspired, kahit na minsan hindi mo gusto yung isang bagay, gagawin mo pa rin. Minsan kahit hindi naaayon sa gusto mo, sa plano mo, sa pangarap mo, at para bang maiisantabi yung ambisyon mo para lang sa tao na yon, gagawin mo pa rin, senyales yun ng pagmamahal. Dahil meron yung pagkikare at suporta. Alam niyo mga ka-inspired, pag ang partner mo ay talaga namang handang magsakripisyo sa'yo, sa kung anumang bagay, ay mahal ka niyan. Pinapahalagahan ka niya. Diba? Halimbawa, ganito. Yung iba sa inyo, ah, handang magsakripisyo na malayo sa inyo, pansamantala, para lang makapagtrabaho at kumita ng malaki. Halimbawa, sa ibang bansa o dito sa Pilipinas, mapapalayo siya sa'yo, di ba? Sabihin ng iba, eh, kaya inspired, di ba? Pag mahal mo, hindi mo iiwan. Oo nga, pero depende. Pero alam niyo, mga ka-inspired, ano eh, di ba? Minsan, di, na, di rin natin sila masisisi na lumalayo sila para din naman sa inyo. Dapat unawain mga bagay-bagay. Isipin niyo mabuti yan, ka-inspired. So yun sa mga bagay na mo dapat mong mapansin sa partner mo, siya ba ay handang magsakripisyo para sa'yo? Minsan ba kahit ikaw ay mali, ikaw ang may mali, ikaw ang may kasalanan, ay siya pa ang nagpapakumbaba para sa'yo? Maayos lang kayo. At sa iba pang bagay na handa siya magsakripisyo, ka-inspired, mahal ka niyan. Dahil kung hindi ka niyan mahal, maniwala ka sa akin, walang pakialam niyan sa'yo, pababayaan ka niyan, hindi yan mag-aaksaya ng panahon niya para magsakripisyo sa isang tulad mo. Diba? Kasi walang pag-ibig na nararamdaman. Handa siya magsakripisyo sa'yo dahil nararamdaman niya mismo sa puso niya na mahal ka niya, mahalaga ka, at handa niyang gawin ang lahat para sa babaeng mahal niya sapagkat hindi peke, hindi maaaring mapeke ang nararamdaman ka-inspired.
At ang panglimang senyales mga ka-inspired na true love ka at hindi fake ang love ng lalaki sa'yo is naglalaan siya palagi ng oras para sa'yo. Yan ang panlima sa pinaka-legit ka-inspired. Sapagkat paano mo masabi na tunay at di peke ang pagmamahal sa'yo sa lalaki kung siya ay talaga namang tira-tirang oras lang ang binibigay sa'yo, di ba? Eh baka sabihin ng iba, eh, ka-inspired, sabi niya kasi palagi busy siya eh. Sabi niya kasi palagi meron siyang ginagawa. Sabi niya palagi pagod siya, antok siya, et cetera. Kaya hindi niya ako masyadong nabibigyan ng oras. Alam niyo mga ka-inspired, madaling gumawa ng dahilan. Mahirap humanap ng paraan. Kaya mas madali, kung hindi tunay ang pag-ibig, mas pipiliin mo na humanap ng dahilan. Sapagkat mahirap nga namang humanap ng paraan. Lalo na kung totoo ang sinasabi niya. Pero pagpalagay natin totoo talaga ang sinasabi nila, na busy, pagod, antok, maraming ginagawa, sapat na dahilan na ba yon para hindi ka magbigay ng oras sa partner mo? Nasa ano yan eh, nasa prioridad, di ba? Bakit di ka ba ganun kahalaga para hindi ka niya i-prioridad? Eh baka sabihin ng iba, ka-inspired, napakahalaga kasi ng trabaho niya. Napakahalaga ng mga ginagawa niya. Ikaw ba, idadahilan mo ba yan sa lalaking mahal mo? Kaya hindi mo siya bibigyan ng oras? Malamang sa malamang sabihin mo hindi. Dahil kapag mahal mo ang isang lalaki, pag mahal mo ang asawa mo, ang mister mo, ang boyfriend mo, kahit gaano ka pa ka-busy, magbibigay ka ng oras sa kanya. Pagod ka, antok ka, magbibigay ka ng panahon sa kanya. Babae ka pa niyan, ha? Eh, kaya nga, madaling maghanap ng dahilan. Mahirap humanap ng paraan. Pero kung mahal ka ng isang lalaki, hahanap siya palagi ng paraan para makausap ka, makita ka, makasama ka, makita man lang yung mukha mo kahit sa video call kung magkalayo kayo. Kahit magkasama lang kayo saglit sa personal, makasama ka lang niya, okay na yun sa kanya. Ang tunay na pagmamahal ay hindi makakatiis. Ang tunay na pag-ibig ay hahanap ng paraan. Ang tunay na pagmamahal ay talagang laging handang magsakripisyo, handang laging mag-isip para sa taong mahal niya na ito'y makasama at makausap niya. Hindi pwedeng maging dahilan yung busy, pagod, antok o anumang dahilan para ikaw ay di bigyan ng oras. Ka-inspired, ang tunay na pag-ibig, wala makakapigil dyan. Kahit harangan pa ng sibat, harangan pa ng isang batalyong kawal, kung talagang mahal ka ng isang lalaki, hindi siya magpapapigil. Sa tao, sa anumang bagay, sa anumang sitwasyon, at kahit pa sa kakulangan ng oras, hahanap siya ng paraan upang ipaglaban ka. Lagi ka niyang bibigyan ng panahon, lagi ka niyang bibigyan ng oras, sapagkat tunay ang pag-ibig niya sa'yo, at ito ay hindi peke, ka-inspired. At ang pang-anim sa mga ka-inspired at true love ka at hindi fake ang love na lalaki sa'yo is malambing at seloso lagi pagdating sa'yo. Yan ang pang-anim ka-inspired, pinakahuli. Alam nyo nga ka-inspired, pag ang isang lalaki talagang mahal ka, palagi siyang malambing sa'yo. Minsan, sa sobrang pagmamahal niya sa'yo, nagiging selosa. Seloso, selosa. Diba? Dahil yun sa pag-ibig. Dahil ayaw niyang mapunta ka sa iba, maagaw ka sa iba. Maagaw ka ng iba. Eh, gano'n naman talaga eh. Sobra ka niyang pinapahalagaan. Para kang isang ginto. Ang isang ginto, ang isang purong ginto, Papaagaw mo ba sa iba? Hahayaan mo bang mawala sa'yo? Eh, ginto yun eh. Ganun din parang sa isang tao. Pag sobra kang pinapahalagahan ng isang lalaki, binavalue ka niya, eh sigurado ako ka-inspired. Magiging seloso talaga yan. At palagi siya magiging malambing, needy o clingy sa'yo. Eh ka-inspired yung boyfriend ko, hindi ganyan sa akin. Yung asawa ko, yung mister ko, ayaw ng ganyan sa akin. At para bang hindi naman nagsiselos. Ang sekreto, mag-self-improve ka. Mag self-improve ka, magdagdag ka palagi ng value sa sarili mo. Pataasin mo ang value mo hanggang sa maging high value ka. At doon makikita niya lalo ang halaga mo. Tingnan natin kung hindi siya maging seloso sa iba sapagkat ka-inspired. Sigurado kung mas lalo kanyang papahalagan, mas lalo siya magiging malambing sa'yo. Magpaganda ka, magpa-sexy ka, magiging malambing yan sa'yo. At mararamdaman mo na para bang may insecure din siya sa iba. Dahilan kung bakit siya ay magsiselos din sa iba. Pagdating sa'yo, mas lalo kanyang mamahalin. Palagi mong alagaan ang sarili mo upang mas lalo kang ibigin ng isang lalaki. At isa yun sa mga signs na ka-inspired ng isang lalaki ay tunay kang mahal at hindi peke ang pag-ibig niya sa'yo. Palagi siyang malambing sa'yo at nagiging seloso pagdating sa'yo, ka-inspired. Sa mga inspired po, na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba sa mga hindi pa po nakasubscribe. Ay pasubscribe na po mga ka-inspired, click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko, paki-chat lang po ako, ako mismo, magre-reply sa inyo. Maraming salamat mga ka-inspired at uh, shoutout nga pala kay ka-inspired na Ruby. Okay, at sa pamilya mo, lagi kayong mag-iingat at lalong-lalo ka na. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-iingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!